Hi, hello po. Good morning, good morning mga ka Thonying. Ayan po, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At uh, nandito po ako sa lugar. Sa lugar ng uh, Muntinlupa. Dito po ito sa may uh, Bilibid, bago mag uh, New Bilibid Prison mga ka Thonying. At ito ipapakita ko sa inyo yung malawak na lupain dito. Ito po ay uh, nung wala pa pong, uh, hindi pa po nag-pandemic, walang pandemic po ay uh, madalas kami dito tuwing Sunday mga ka Thonying. Ayan. Kasama ang aking mga asawa, apat na anak. Ayan. Dito po kami nagmamalagi tuwing Sunday po yun. At uh, siyempre nag-pandemic nga po, kaya medyo binawal dito yung pagpapasyal-pasyal. Ayan oh, tingnan nyo na kung ano nang uh, ano dito. Uh, naging gubat na po. Oh. Ayan. Uh, marami na po siyang uh, gubat mga ka Thonying. At siyempre uh, medyo ganun talaga ang uh, isang lugar pagka hindi na madalas pinupuntahan. Araw-araw dito noon mga ka Thonying, ang dami rito ng uh, tao, ayan, ganyan. Ayan po. Oh. Hmm. Tingnan nyo po. At, iakyat ko po kayo doon sa may ano, uh, sa may uh, pasyalan namin dito. At uh, siyempre yung playground na po yan, yung mga lawak. Diyan po kami, may mga mangga yun doon. Ayun, mga mangga yan po. Tapos mayroon po ako sa inyong ipapakita mga katons. Ayan, oh. Ayan po, laking mangga po yan. Oh. Yan. May ipakita po ako dito sa inyo. At uh, ayan po, ito yung uh, may uh, ano tawag dito, may sentimental value ng mga nakaraang uh, panahon. Panahon pa ng uh, Hapon po yata. At ayan mga ka Thonying, mayroon dito uh, tinayo na parang uh, rest house at wala po itong bubong. At uh, ayan po, at, uh, siyempre may hagdan sa pataas. At uh, ay akyat ako rito para masilayan nyo po ng uh, maayos at ng maigi. Uh, ayan mga ka Thonying, oh. Yan. Kung makikita nyo po yan ay uh, ano po yan, uh, canyon. Ayan po, oh. Yan, gumanda na siya ngayon, pininturahan mga ka Thonying. Ayan po, oh. Yan, ang haba po ng ano yan, ang haba ng uh, kanyang gato mga katons. Ayan po, oh, yan. Canyon po yan. Oh. So bababa po ako mga ka Thonying yan. Para mataas po kasi ito eh. Ayan po, oh. Yan. Canyon po talaga ito, legit talaga ito. Kasi oh, sira lang lang talaga. Hmm. Panahon pa siguro ito ng hapon mga katons. Ayan oh, tingnan nyo. Oh, nakatayo po talaga ito dito eh.
Ayan o, yan. Oh, ayan po yung ano niya. Tibay. Grabe, brand, ano talaga, antik mga katons. Yan, at siyempre dito kayo ibaba. Mayroon po dito nga babaan. Siguro nung panahon na itong ng gira noon ay nandito nagtatago yung mga kalaban. Ayan po. Ayun, at uh, may ilog din po doon sa kabila mga katons. Yan. Maganda dito, dati hindi ganitong uh, makapal ang damo. Ngayon lang po ito nag uh, ganito, nagdamo nung uh, wala nang nagpapasyal dito mga katons. At uh, siyempre, sina-shout out ko po dyan yung mga ating mga viewers, mga subscribers po natin dyan. Ayan. Uh, magandang magandang umaga sa inyo lahat. At uh, siyempre, ayan po, oh. Oh. Dito po kami noon namamasyal mga katonying, oh. Ayan. Ayan po, oh. Lalaki ng mga kahoy. Dati maliliit pa lang ito. Ngayon malalaki na. May mangga, kung ano-ano klase. Ayan. Halos magkatabi lang to ito mga katonying doon kahapon sa naipost ko sa aking uh, channel. At doon malayo po yun. Doon po banda sa baba yun, ay makikita nyo may tubig. At siyempre mga katonying, at uh, siguro ay uh, hanggang dito na lang yung aking uh, pagbibideo. Kuha ng video dito sa pasyalan. Dito po ito sa Muntinlupa, malapit po sa New Bilibid Prison. Kaya isang uh, uh, sentimental din. O namimiss ko din dito sa lugar na ito. At siyempre dito kami dati ng mga anak ko, mga yung asawa ko. Yan, dito kami namamasyal. Kaya napadaan, napadaan lang ako po rito mga katonying. Galing po ako ng Alabang. Yan, hinatid ko ang aking uh, misis. At siyempre, para makita nyo at uh, legit na si Katonying. Ayan si Katonying, oh. Yan. At siyempre, uh, shout out po sa lahat dyan. Uh, shout out sa mga subscriber ko. Shout out sa mga friends ko sa Facebook, friends sa Messenger. At siyempre, friends ko dito sa mga labas. Yan. At shout out po sa inyo lahat. At uh, ayan, at mga Katonying, at uh, medyo mahaba-haba na itong uh, kwentuhan natin, chikahan natin. Ayan, nag, uh, nag-iiwan ng isang uh, magandang uh, pagbati sa inyo lahat. Uh, shout out, shout out po sa inyo lahat dyan kung saan man kayo naroon. Habang nanonood kayo at pinapanood yung aking vlog, uh, good morning, good morning sa inyo at maraming salamat sa inyong suporta. At uh, siyempre, sa Uh, aking uh, YouTube channel, Ka Thonying Cuales Vlog. Ayan po. Pinapasalamatan ko po yung uh, laging na, na tinatangkilik ang aking video. Ayan po mga Ka Thonying, at siyempre uh, babay na sa inyong lahat. Ayun. Shout out po sa lahat na ng subscriber ko. Uh, yun. Shout out ko kayo lahat dyan. At uh, siyempre, hiningi ko po ang inyong suporta. Suportahan nyo ang aking uh, maliit pa na YouTube channel. At uh, siyempre, uh, matagal na po yan, three years ago. Wala lang po akong uh, follow up na video nung uh, mga time na nag-umpisa. Siguro ang last kong uh, upload doon na video yung napagawa ko ang uh, kubo-kubo ng tatay ko sa Aklan. Yun ang last ko ang natatandaan ko. Pero ngayon nagsisimula po ako uli na i-continuous ko ang aking pagbablog. Kahit uh, wala pa akong na, ma, maipakita na may natutulungan ako, uh, gagawin ko to ito para ako ay mamonetize ni YouTube. At uh, siyempre, kung kumita na aking channel, wala po akong ibang uh, hinahangad kundi uh, magcha-charity ako na maghahanap ako ng uh, mahirap. Yan. Uh, maaring uh, maaring uh, mga senior or uh, mga bata na alam nyo yon, yung mga walang ama, walang ina, napabayaan sa mga kalye, kung ano yan. Siguro uh, yun ang talaga ang pangarap ni Ka Thonying. Yan, sana suportahan nyo ang aking video. At ayan lang po, at uh, siyempre maraming salamat sa lahat at uh, nag-iiwan ako ng uh, isang salita na mahal tayo ng Panginoon. Siyempre, kung wala din kayo, hindi lalago ang aking YouTube channel. Bye-bye po sa inyong lahat at siyempre, uh, yung aking mga idol. Ayan, ibanggitin ko ng mga idol ko po. Uh, sa Camarines Norte, uh, si Kuya Val Santos Matubang ng Kalingap at ang kanyang anak si uh, Idol uh, Rab Matubang. Ayan po. At siyempre yung mga kanyang mga kasamahan, siyempre si Idol Dan. Yan, magpinsan po yan. Ayan. At siyempre lahat ng mga vlogger dyan na kakampi ng uh, Kalingap. Sina-shout out ko po kayo lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At uh, siyempre sa mga viewers, yan. Suportahan lagi natin yung uh, vlog ng uh, mga vlogger na nakakatulong sa mga mahirap. Ayun lang po. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye. I love you all.